Gusto ko lang ikwento sa inyo to, si Yulo, no? Nalaglag po siya sa twelfth place, pero na-encounter niya yung tulong ng Diyos. Sabi niya, wala na to. Patay na to, laglag na ako. Okay? And he was, he is now the first of the Yulos. Marami po sila, no? Siya lang ang nakapagkaroon ng ginto. After niya malaglag, pero binigyan po siya ng isa pang pagkakataon ni Lord, no? Everybody would have an encounter kung paano ka sasab- sasaklutin ng kapangyarihan ng Diyos eh. Si Jacob po, ang Olympic gold po niya is an encounter with God. Are you with me? Ha? Bigla po siya na naginip nung sobrang pagod niya sa pagtakas, natulog siya, naginip siya, merong mga angel, akyat baba, no? Akyat baba, ganun, may hagdanan. <laughs> Nagising si Jacob. Here's the very statement of Jacob when he woke up. Nagising si Jacob at ang sabi, hindi ko alam na narito pala si Yahweh. Baka po marami sa atin ganyan. Trabaho ka ng trabaho, aral ka ng aral, luto ka ng luto, linis ka ng linis ng bahay. Kala mo, nag-iisa ka lang sa buhay, you don't care about God. Yung pala ang Diyos, sinusubaybayan yung iyong career, yung motherhood, yung iyong pagiging professional. Ha? Sabi niya, nakakapangilabot ang lugar na ito. Tiyak na ito ang tahanan ng Diyos, Bethel, at ang pintuan ng kalangitan. Huwag niyong iismulin ang inyong buhay, ang inyong kapatid, ang inyong kapwa. Why? Eh, sinusubaybayan ng Diyos kaya yan? Wala kang kamalay-malay. At siya, sabi niya, wala akong alam. Alam ko, pilyo ko. Jacob lang ako eh. Pero ang Diyos pala, sasamahan ako sa board exam. Amen? Sasamahan pala ako sa paglalakbay. Sasamahan ako kapag ka ako ay naninimdim, nadidepress. God is with me. Gusto niyo po ba yung ganong karanang, karangalan? And so we ask God, Lord, parang puro talo po yung buhay ko, pang twelfth place. And all of a sudden, then I invite ka na for training, for mentoring. Why? Kasi po meron pong mas mataas pa kaysa sa medalyang ginto. Ito pong encounter natin sa Panginoon. Amen? And so, tayo po, lahat tayo nangangarap na makilahok ang Diyos sa ating tahanan, sa ating pong pamilya. Huwag kang papayag na madilim ang iyong tahanan, no? Sapagkat ang Diyos po ay liwanag. Alright?